Bakasyon no more at balik trabaho na, kaya nag-umpisa na magsibalikan sa Metro Manila ang ating mga kababayan na umuwi sa kani-kanilang mga probinsya para ipagdiwang ang holiday season. Ang ilan sa kanila, nitong Biyernes pa nagsimulang bumiyahe para hindi maipit sa traffic ngayong weekend. Pero ngayong Sabado, dagsa ang mga biyaherong pabalik sa Metro Manila sa iba't ibang pantalan at mga terminal sa bansa. Sa Cubao, Quezon City, maaga pa lamang ay tuloy-tuloy na ang pagdating ng mga bus sa mga terminal. Sakay nito ang mga pasaherong galing Bicol, Norte at Central Luzon. Sa PITX naman na pinakamalaking landport sa bansa, sunod-sunod na rin ang dating ng mga bus na galing sa iba't ibang probinsya gaya ng galing Bicol. Ayon sa pamunuan ng PITX, nasa 20,000 hanggang 30,000 ang naitatalang foot traffic kada oras simula kahapon. Ngayong araw, umabot na sa mahigit 80,000 ang naitalang foot traffic sa terminal. Samantala, bukod sa mga bus terminal, patuloy rin ang pagdating ng mga pasahero sa mga pantalan na pabalik sa Metro Manila matapos ang holiday season. Sa huling monitoring ng Philippine Coast Guard kaninang umaga, umabot na sa halos 380,000 ang bilang ng mga pasahero sa iba't ibang pantalan sa bansa. Kahapon pa nagsimulang dumagsa ang mga pasaherong nagbabalik Maynila sa mga terminal at pantalan sa Metro Manila, pero inaasahang dadami pa lalo ngayong weekend dahil balik trabaho na at eskwela. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.